Sila ang mga Pinay celebrities na nagsikap ng mabuti sa showbiz para makatulong sa kanilang mga pamilya dahil sila ay mga breadwinners. The Philippines Showbiz List presents Pinay Celebrities na Tumayong Breadwinners ng kanilang mga pamilya, Part one. Nadine Lustre. Si Nadine ang panganay sa apat na magkakapatid at naroon ang pagpapahalaga niya sa kanyang pamilya. Mula nang mawala ng negosyo ang ama at nagkaroon ng matinding problemang pinansyal, siya na ang tumayong breadwinner. Nadama ni Nadine ang pagbabago pero sa ilang paraan. Ang pagtatrabaho ng maaga ay nagbigay ginhawa sa kanya sa kabila ng hindi magandang sitwasyon. Sinuportahan niya ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng pagtanggap ng mga trabaho sa loob at labas ng showbiz. At dahil sa kanyang mahalagang papel sa Diary ng Pangit, mas natagumpay pa si Nadine sa kanyang karera at naging mas mabisang nagtataguyod sa kanyang pamilya. Lahad niya, I am the breadwinner, but I'm really proud of that. I save for my family. Barbie Forteza. Sa tagumpay na tinatamasa ngayon mula nang simulan niya ang kanyang acting career sa edad na labing dalawang taong gulang, bukas si Barbie sa pagsasabing inspirasyon niya ang kanyang pamilya. Kahit kailan daw ay hindi pinaramdam ng kanyang mga magulang sa kanilang magkakapatid na kailangan nilang maghanap buhay para makatulong sa pamilya. Lahad ni Barbie na sadyang kagustuhan niya talaga ang pag-aartista at walang pumilit sa kanya. Katunayan, nung naramdaman niyang kaya niyang buhayin ang pamilya, ay siya na mismo ang nagdesisyon na tumigil na sa pagtatrabaho ang mga magulang at siya ang tumayong breadwinner na ng pamilya. Ayon nga sa kanyang daddy Tony, sobrang swerte nila na biniyayaan sila ng anak na may mabuting puso at hindi kailanman sila nito pinabayaan. Kim Chiu. Siyam na taong gulang pa lamang na maghiwalay ang mga magulang ni Kim na dahilan sa paninirahan nila magkapatid sa kanilang mga kamag-anakan. Ang pangyayaring ito ay nag-udyok sa kanya na mabigyan ng magandang buhay ang pamilya. Kaya naman matapos na tanghaling big winner sa Pinoy Big Brother Teen Edition noong two thousand six, hindi na niya pinakawalan pa ang oportunidad na ito at talagang ginawa ang lahat upang maibigay ang pinangako niya para sa pamilya. Bukas si Kim sa pagsasabi na personal decision niyang magsilbing breadwinner at wala raw nag-obliga sa kanyang gawin yon. Aanhin naman daw niya ang pera, wala naman daw siyang bisyo, kaya ang ginagawa niya ay binabahagi ang biyayang natatanggap. Masaya raw siya nakakatulong at hindi niya iniisip na matatapos ito. Aminado din si Kim na may pagkakataong dumadating sa puntong napapagod na siya dahil na rin sa patong-patong na kanyang ginagawa. Pero hindi naman daw niya ramdam na malaking responsibilidad ang binigay sa kanya sapagkat masaya siya rito. Hindi nga raw kasali ang salitang tiis sa bokabularyo niya dahil ginagawa niya ito na may kasamang pagmamahal.
Sarah Geronimo. Hindi naman sekreto na isa si Sarah sa tumayong breadwinner ng kanyang pamilya. Katunayan, dalawang taong gulang pa lamang na makitaan siya ng potensyal sa larangan ng musika at mula nga rito ay hinasa na kanyang kakayahan. Sa murang edad ay nariyan na ang paglahok niya sa iba't ibang singing contest. Aminado si Sarah na kalahati ng kanyang buhay ay nasa musika at dito siya dumidepende para maging komportable ang kanilang pamumuhay. Dahil na rin sa naranasang hirap sa buhay na halos wala nang makain, walang pambayad ng tuition at puro utang, ito ang ginamit niya na motivation para makatulong. Matapos ang tanghaling kampyonato sa singing competition na Star for a Night noong two thousand two, tuluyan na nga inako ni Sarah ang pagiging breadwinner. At sa ilang taong pagtatrabaho, naroon ang kasiyahan niya na naibigay ang buhay na matagal na niyang pinapangarap para sa pamilya, tulad na lamang sa pagpapaaral niya sa kanyang mga kapatid. Maymay Entrata. Matapos ang tanghaling grand winner sa P B B noong twenty seventeen, sa edad na nineteen, inako ng Miss Wacky Go Lucky na Cagayan de Oro ang responsibilidad sa kanilang pamilya. Lumaki si Maymay sa payak na pamumuhay na mismong fried chicken na paborito nilang kainin ay nakakain lang tuwing may okasyon dahil sa walang budget. Kaya nung makaluwag-luwag, masaya sila na halos araw-araw na nila ito nakakain. Dahil sa kanyang bagong tungkulin na ginagampanan sa pamilya, ay natuto si Maymay na magtipid at mag-ipon ng pera kung saan ay nakapagpundar siya ng sariling tahanan para sa kanyang pamilya. Maging iba pa niyang kamag-anakan ay hindi niya nakalimutang bahagian ng tulong at ang iba sa mga ito ay kanya rin pinapag-aral. Hindi naman ikinaila ni Maymay kung gaano kahirap ang maging breadwinner. Dumadating anya siya sa puntong pagod na pagod na, pero anya ginusto niya ang responsibilidad na ito. Sa kabila ng lahat ng hirap at sakripisyo na kinakailangan niyang gawin, masasabi naman daw ni Maymay na super worth it ang lahat, lalo na at maganda ang kalagayan ngayon ng kanyang pamilya. Yassi Pressman. Taliwas sa inaakala ng marami na nagmula si Yassi sa marangyang pamumuhay, ang totoo ay lumaki siyang kinailangang magsikap para makatulong sa pamilya. Ipinanganak siya sa Hong Kong kung saan nagtrabaho ang kanyang inang O F W at ang kanyang amang British. Nang mga panahong yon ay may negosyo ang kanyang ama at ito ang sumuporta sa kanila financially. Ngunit dahil sa maling desisyon at business partners, ang kanilang komportableng pamumuhay ay hindi nagpatuloy. Sa nangyaring ito ay nagtungo ang pamilya nila sa Amerika at nakitira sa bahay ng kaibigan ng ama. Nang magdesisyon ang kanyang pamilya na manirahan dito sa Pilipinas, sa edad na anim na taon ay sinimulan na rin ni Yassi ang maging breadwinner. Sumalang siya sa iba't ibang auditions hanggang sa makuha sa isang toothpaste commercial. Mula nga rito ay ang unti-unting pag-abante ng kanyang karera at naibigay ang pangarap na buhay para sa pamilya.
Jessy Mendiola. Bagamat kilala ngayon si Jessy sa kanyang mga mamahaling ari-arian, alam pa rin niya kung gaano kahirap kumita ng pera. Sa kabila ng ups and downs na kanyang career, na-maintain niya na maging maingat sa paghawak ng kanyang kita. Lingid sa kaalaman ng karamihan, hindi nanggaling sa mayamang pamilya si Jessy. Katunayan, tatlong taong gulang pa lamang nang umpisahan niyang itaguyod ang pamilya. Pinasok niya ang modeling, commercials at iba pang side gigs. Ang pagiging breadwinner din ang nagtulak sa kanya na tuparin ang kanyang pangarap na magkaroon ng karera sa showbiz. Bilang isang breadwinner, alam din ni Jessy ang kahalagahan ng pag-iipon ng kanyang talent fees para sa kanyang pamilya. Andrea Torres. Bago pa manatagpuan ni Andrea ang tagumpay niya sa showbiz, kinailangan niya munang humanap ng paraan upang mapanatili ang kanyang pamilya nang hindi kinukompromiso ang kanyang mga prinsipyo. Anya, I'm a breadwinner and I'm willing to do a lot of things for my work, but if I feel like I'm being stepped on, I realize it's not worth it. Aminado din si Andrea na may pagkakataon na parang ayaw niya nang magpatuloy sa industriya. Pakiramdam niya raw ay nawawala siya at parang ang lahat ay nasa kaguluhan. Pero nakakatulong anya na mayroong kausap o mapagkakatiwalaan na pwedeng kausapin. Loisa Andalio. Dahil sa pagiging isang contestant sa Pinoy Big Brother, mabilis na nakilala si Loisa bilang isang teen star. Ngunit kasabay na biglang pag-angat ng kanyang kasikatan ay ang mga pressure ng pagiging breadwinner ng kanyang pamilya. Sa isang interview, sinabi ni Loisa na katulad ng marami, nahirapan siya makahanap ng trabaho noong kasagsagan ng pandemya. Dahil siya lang ang inaasahan ng kanyang pamilya, ramdam niya ang hirap. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatili ang katatagan ni Loisa. Palagi niyang sinasabi na malalagpasan din nila ito at pinapakita na okay lang kahit wala siyang trabaho. Pero deep inside anya ay hindi, sapagkat naroon ang labis na pag-aalala kung paano masuportahan ang kanyang pamilya. Andrea Brillantes. Bagamat bunso sa apat na magkakapatid si Andrea, siya ang nagsilbing breadwinner. Bukas siya sa pagsasabing hindi siya laking yaman kung saan ay naranasan nilang tumira noon sa squatters area. May mga panahon daw na dahil sa hirap ay nagbebenta sila ng mga gamit. Sa kabila nito ay masaya naman ang kanilang pamilya sa simpleng pamumuhay. Pero naroon pa rin ang pangarap niya na magkaroon sila ng maginhawang buhay. Ang kanyang mga isakripisyo raw ang dahilan kung bakit nawalan siya ng childhood. Tulad na lamang na makapag-aral sa kanyang dream school na bagamat kaya niyang pumasok sa naturang eskwelahan, ay magugutom naman sila ng pamilya. Isa rin daw sa rason kung bakit niya pinasok ang showbiz ay upang magkaroon sila ng sariling tirahan na pagmamayari mismo nila. Bagamat siya ang tumatayong breadwinner ng pamilya, ayon kay Andrea, malaking tulong ang ginawang paggabay ng kanyang Mami Bell na nariyan mula nung nagsisimula pa lang siya sa showbiz. Magaling din daw ang paghawak ng ina ng kanyang kita kaya natupad nila ang mga pangarap. Kaugnay nito, sentro nga ng usap-usapan ngayon ng mga netizens sa social media ang ina ni Andrea at kung bakit hinayaan si Andrea na akuin ang responsibilidad ng mga magulang. Nagsimula ito na maglabas ng reaksyon ng kanyang inang si Belle kaugnay ng mga akusasyong ipinupukol sa kanyang anak. Tila unbothered queen ang peg ni Belle sa kabila ng matitinding paratang sa anak ay patuloy sa pagtitrain bilang isang free dive athlete. Malaman na kanyang I G post noong December two na nag-react siya sa anyay pagpapakalat ng hate and lies at negativity. Patutsada pa niya sa mga pang-iintriga. Bahala kayo dyan, lahat magkagulo. Sa comment section may isang netizen na tinanong si Belle kung anong klaseng pagpapalaki ang ginawa niya kay Andrea. Sinagot niya ito sa pamamagitan ng pag-isa-isa sa mga nagawa ng anak para sa sarili at pamilya. Pagmamalaki ni Belle na napagtapos ni Andrea ng pag-aaral ang mga kapatid nito, nakapagpagawa din ng bahay at may sariling negosyo. Ang pagbida na ito ni Belle ay hindi kinatuwa ng netizens na kinwestiyon ang kanyang pagiging magulang sa pagpasa ng kanilang katungkulan sa anak. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!